Isang one hundred seventeen kilos boneless lechon. Ang budget nito ay nasa thirty-two thousand to thirty-four thousand yung buong lechon baboy. Kasama na po dyan yung baboy at iba-iba din tayo ng presyohan ng mga live weight na mga baboy sa iba't ibang lugar. Ito po, nagtanong po dito kung uh, ano daw yung ginagawa namin kung uh, mawawasak ang aming uh, lechon baboy at hindi pa siya masyadong luto. Bilang isang lechonero, alam na alam mo na talagang mawa- mahuhulog or kaya uh, mawawasak ang iyong lechon. Kapag nag-crack na po yan, paunti-unti po kasi yung pag-crack niyan eh. At uh, dapat al- maging alerto din sa lahat ng bagay. Kukunin yan sa pagkakasalang at itatalian yung lechon baboy at tapos ibabalik din siya, no? Ito po ay fifteen minutes na lang yung kulang sa pagluluto na maluto na namin ang uh, malaking lechon na ito. Nangyayari po kasi ito sa mga seventy kilos up na mga baboy. Risk po, napakalaki din dito. At eto sa amin, sa loob ng aming lechon baboy, di ba nilalagyan namin yan ng dahon ng saba ng saging. May mga nakalak dyan na hindi din siya basta-basta na mawasak. Mabigat po kasi yung dahon ng saging eh. Kaya yan ginagawa namin, dapat po na maayos na nakatali dyan yung uh, dahon ng saging sa loob ng aming lechon baboy.